Yes, tama nga ang napanood ninyo na video, mga idol. Isa na nga si Boy Bagsik sa mga sikat na boksingero sa Pilipinas na pumirma sa Wall of Fame ng tanyag na Villamor Boxing Gym ni Coach Edito Ala Villamor. Nakakasama niya sa nasabing Wall of Fame ang mga dati at mga kasalukuyang world champion katulad nila Tony Ahas Nietes at Melvin Oliva Jerusalem.
Kita yung YouTube sensation, no?
YouTube ako an.
Ano siya?
Kaya na lang siguro maglagay doon, tapos pirmahan ko na lang. Kaya na lang maglagay.
Basta, ilagay ka na date. 4 na taron ngayon. 5. 5?
Ito na lang ito.
6 ngayon. May 5, May 5 6, 0506.
Sabay tayong umangat at abutin ang pangarap.
24.
Tibay at tapang ang laging
Oh, diya, oh. Dahil pangalan mo.
Tiwala sa sarili ang tanging sandalan. Umaasa sa bawat sakripisyo at laban.
Klarong Boy Bagsik. Okay na.